Ayan mga kabilogs, ayan for this video, ayan dito kami ngayon, nakasabay namin si Boss Regan at saka si Boss uh, Syrai Conde, ang mga gwapo na driver ng fish dealer sa Bulan, Sorsogon. Ayan, shout out, shout out sa mga gwapong driver ng fish dealer mga gar. Ayan, napakalupit. Dito lang kami sa may uh, likod nila mga gar. So chill driving lang kami. Shout out sa mga taga Bicol, mga taga Bulan, Sorsogon. Ayan, iringat-ingat tabi kami dyan. So chill driving lang kami. So pabalik kami guys ng uh, Bicol. So galing Maynila tong truck na to mga lodi. So dito lang kami sa likod. For the vlogs muna tayo dito kala Boss Regan at saka kay Boss Conde, ang pinakamalupit na driver na taga-pulot na kuriyat ang kagwapuhan. At saka driver ng Sumagungsong na si Boss Regan Halyeg, ang pinaka-kuriyat ng kagwapuhan din sa Sumagungsong. Diba? So mga bago o nakarigos ini, mga mahamuto ng driver mga padi mga madi. Ayan na. Mga mapreskohon ang manihon nila mga lods. Diba? Shoutout din sa mga riders na kasabay namin. Diba? Nakita mo naman yan, no? Medyo traffic-traffic dito guys kasi medyo hinuhukay dito sa kalsada. Nag, nag-ano sila, nagagawa, ayun oh. Nakita mo naman, kaya chill lang tayo, pero sila Boss Regan napakabilis ng takbuhan nila mga lodi. May habol pa siguro to sa kapihan mga mga lods. So laging to dumadaan sa kapihan mga lodi para lumakas, 'di ba? So dito tayo guys sa part ng uh, dito na kami guys ng pag-abot ni Boss Regan sa Bagakay at saka Pamplona. Diba? Yung street andito mga lodi. Kaya napakabilis nila mga gar. Ayan, di ko na mahabol. Ayan, di na natin makuha na ng videos. Napakabilis ng takbuhan nila mga lodi. May habol pa to sa Lauro. Diba? Baka bumalik ulit to pa Maynila. Ganun lang sila ka-basic mag uh, deliver. Napaka-chill. Ayan. So shoutout din sa driver ng ayan, riders na kasabay natin. So solo riders din to. Ayan o, pakalupit. Diba? Shoutout sa mga riders na kasabay natin. So hinahabol pa rin natin sila Boss Regan. Ayun, sa unahan. Gawa nung for the vlogs tayo. And shoutout din sa mga taga Sumagungsong na nagkururiyat ang kagwapuan, kagayunan sa mga taga Sumagungsong.
'Di ba? Oh, kitang-kita guys ang ano diyan, ang bulkan. Ayun oh. So, ayun oh, kitang-kita yung yung tulis ng ano ng bulkan. 'Di ba? Kaya medyo chill lang yung takbuhan namin ni Boss Regan dito. So, for the vlogs tayo mga lodi. Ayan, shoutout sa mga driver ng fish dealer dyan sa Bulan, Sorsogon. Ayan, iringat-ingat tabi lagi sa pagmamaniho, gawa ng grabe. Sunod-sunod ang aksidente ng mga ano ngayon, fish dealer mga lodi. Kaya chill rides lang. Pag di kaya guys, pahinga, tulog. 'Di ba? Mas maganda safe, makauwi at saka makahatid. Ayan, nag-overtake tayo mga lodi. Ayan, oh, makikita mo ang driver nito, uh, 'di ba? Shout out kay uh, Boss Regan at saka kay Boss Conde, ang mga gwapuhunon na driver ng Bulan, Sorsogon. Wala iba kundi si Boss Regan at saka si Boss Conde. Ayun oh, kitang-kita guys ang ano, ang ano ng bulkan, 'di ba? So napakatulis niya, <laughs> mga lodi. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Bicol, mga manoy, mga manay. Ayan, Diyos marhay na aga sa Indo gabos, sa mga taga Bicol. Mag-iringat-ingat tabi ang gabos ng Bicolano, Bicolana. So approaching tayo guys. Uh, pauwi tayo ng uh, Bulan, Sorsogon mga lodi. So may dadaanan lang kami sa Goa. So meron kaming passenger na i-drop doon, 'di ba? Shout out sa mga viewers natin. Thank you and God bless. Bye bye, ingat kayo diyan.